Ayan, hindi naman na tayo mga kadyang.
Pwede na kuya, mga karton eh.
Hmm? Hmm?
Sino yung mga karton?
Sige, eh, eh, ano natin. Ayan natin.
Yan lang naman.
Ha? Oo. Bote. Bote, bote. Hmm, bubog. Ayan, kasama yan. Sige, kasama yan lang. Yan.
Hindi ka sa akala ko yung
Hindi. Ah. Ito. So, malutong din. <laughs> Ito kasama na to. Nalagyan. Mababang kalakal natin ngayon. Kaya, ayan, ito. Lata ngayon, tatlong piso na lang. Bakal, mababa bakal ngayon, six fifty na lang. Ayan. Ah, uh, one point seven ba na? one point seven. Naiwan ko pala yung calculator ko. Di ba? Sige. Ito na lang na cellphone ko muna. <laughs> Baka meron pa dyan. dose na yan. dose, trese, catorce, quince, six, siyete, otso, nuwebe. Yan. nineteen, bossing. nineteen. Ay, mga kadyang. Ayan, ano. Dito tayo sa uh, kabilang street. Ayan. Good morning. Ayan, uh, dito, dito. Uh, ikutin natin dito yung mga suki natin. Hindi pa natin naikutan. Ayan, dito tayo, papasok tayo dito. Sige, fifteen. Lagay mo na doon. fifteen, eighteen, twenty-two. Ayan, twenty-two. Ayan. <laughs> Ay, bossing. Ayan, nag-vlog kasi ako, bossing. Ah, subscribe niyo ako, bossing. Subscribe niyo ako. O, kaway kayo, bossing, sa YouTube yan. <laughs> Ayan, guys. Ayan. <laughs> Natatakot pa. Ayan, saglit lang, saglit lang, bossing. Ha? Ha? <laughs>
Oh.
Kaya, kaya, kaya ito sa balde. Kunin mo yung mga maliliit. Balde. Ha? Ito mga kadyang. Ano natin. Oh, nakalaglag, bibi. <laughs> May mga tubig ito isa. Nay, busing. Oh, ano, mga ipon mo dyan.
Tama-tama. Okay.
Oh, sige. Ano yan? Basura? Ah. Ayan, baby.
Dani, dani.
Oh, dami, baby. Ah, ayan. Oh, kaway ka, kaway. Ayan. Ayan. Nakita ka sa YouTube. Ayan. Ayan mga kadyang, sinalubong na tayo ng mga suki natin. Ayan, marami ang nagbinta. Ayan. Marami na. Ayan. Ito pa. Ayan, yung suki natin. Ayan. <laughs> Sinalubong mo na ako, napupunta pa nga ako doon.
Padaanan dun.
<laughs> Ah, sige, sa bahay. Sige, dito na lang.
Nandun. May ano.
Mm, mm. No. Baba mga kalakal natin ngayon, yung mga lata <laughs> mura-mura na. Tres na lang ang lata. <laughs> Ito.
Bakal.
Ay ako, nakakabas lalo ang bakal. Ano na lang, six fifty. <laughs> Ayan. Ayan, mga kadyang. Ayan. Ayan mga kadyang, papunta tayo dito sa street na to. Marami tayong suki dito sa dulo. Mga suki natin sa dulo. Puntahan natin. Ayan, yung mga nakuha na natin. Yung mga nabinta na sa atin. Ayan. Marami-rami na rin yan. Ayan. Ayan, puntahan natin. Puntahan lang dulo sa dulo. Let's go. Saka sa ano, dun sa gawa mo dito ano, ito yung mga mabasag. Tatlo lang. Na, meron pa dyan.
Walo.
Halo. Gawa mo, gawa mo kayo mababasag. Ano pa? Wala na. Buti lang mga plastic mo. Plastic. Wala. Ano, sige.
Hindi ko pa na
Ayan, dito tayo sa suki natin. Ayan, maganda ng mga halaman. Ayan, mga halaman. Ganda. Mga kadyang ko. Orchids.
Ay, lang.
Ito ba nabili ng mga bote ng R V?
Ay, sa ano po yan? Sa tindahan. Ay, kaso, hindi, hindi, sa mga tindahan lang yan. Oo, oo, sa mga tindahan.
Bote?
Hmm, yung mga sa R C. Oo, oo. Ah, diyan, antayin natin yung kalakal. Mga suki natin. Ayan, ang ganda ng halaman sa ibabaw.
Ay! Nakawala si Princess!
Uy, nakawala na, nakawala na si Dugi. Hala. Ayun na si Dugi. Nakawala na. <laughs> Ah, dito na, nagliwaliw na. <laughs> Ayan, dito na. <laughs> Ayan, mga bobo. Ito mga bobo, bobo. Ah, bobo, yan doon na yung aso mo, boboy. Boy, yung aso mo. Ayan na, yan doon na ako, papunta doon, oh, yun, oh. Ah, mga plastic. Bote, bubog.
Ito muna yung timba.
Tama na. Huliin mo na, boy.
Yung bote din na mantika pagbibili.
Sakuhin natin, mga kadyan. Ayan, ito, ayan, boboy.
Yung dadali mo.
Sige, boboy. Oh, bye, boboy.
Sasabay ba ako dito?
Ayan, mga kadyang, kita tayo sa mga suki natin. Plastic. Wow. Ayan, napakarami. Nasa kamabusing. Ayan. Ah. Mga bote, sari-sari. Ayan.
May bote pa. Ah, lagay, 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 lagay. Ayan, ito. Makakuha tayo mga plastic. Ayan, suki natin. Ayan, mga plastic. Ayan, karton, bote. Ayan, may kasamang bubog. Ayan, isama natin yung bubog. Uh, promo natin sa mga ano natin, suki natin yan. Uh, kaya na-round off natin yan mga kadyang kasi kasama pa rin sa kalakal yan. Kailangan natin isama yan. Ayan. Ayan mga kadyang. Sako muna natin.
Kuya, nakuha kayo?
Hmm? Hmm?
Kadena?
Oo. Ayan mga kadyang, napaka, napakadami. Ano yun? Ay, kasama yan madam? Na yero? Hindi.
Ayan po, sama mo na Yung
Alin? Kasama yan? Ah, sige.
Na.
Ayan, mga kadyang. Ayan, kukunin ko na lang yung madam. Ito muna unahin natin. Ayan, ito, nakakuha tayo ng mga yero. Ayan, mayroon tayong parlina, mga kadena ng motor. Ito, may mga bote tayo. Ito, mga plastic. Ayan, mga kadyang, mga suki natin. Ayan, ha, ha, ano muna natin, hakutin muna natin. Ayan. Pupunta tayo dun sa dulo, baka mayroon pa dun, yung mga suki pa natin dun. Ayan, mga kadyang, hakutin muna natin. Mga plastic. Bote. Madami pala. Ang dami, madami. one, two, three, four, five. Okay. Sampu. twenty-two. twenty-two. Baka meron pa dyan. Maraming bote. Mga kadyang. Ha? Wala na? twenty-two, madam. Hmm, twenty-two. Wala.
Ha?
thirty ah.
thirteen? thirteen buti mo, boy. Kunin mo na. Saba.
Lang.
Kay mama.
Kay mama mo. Eh, ah, nandun pala sa taas. Ah, sige.
Yabangan pa ako. Dami ako lolo. thirty akin.
<laughs> Ayan. Ito lang.
Trese.
thirteen yan, thirteen, thirteen.
Oo, trese sa kanya.
Ah, okay. Sige, babayaran ko muna saglit lang.
Oh, labas mo.
Saglit lang.
Ikaw maglabas ng bote.
Walang na, walang nalabas eh.
Tulog pa. Naantay ka.
Oh, ito, wala, wala na ibang plastic. Wala nang pandagdag dito.
Wala na, sige, lagay mo lang yan dyan.
Tama na natin yan dyan. Wala, walang pandagdag eh. Ayan. Oh, walo, walo yung bote mo. Walo. Walang nalabas. Buti nga dumal kakarating mo lang, wala.
Oo.
Kaya pala eh.
Sabi ko,
Kasi nagsasigaw ako sa ko, wala, wala pa ako.
nandiyan si kuya mo, tanga.
Hmm. Oh, two point three. Ayun, two point three ka. Oh, kakagatin tayo mga kajang. Matapang. <laughs> Ah, lapit pa natin sa bossing na parang, parang ano, oh, kagata, kagatin tayo. <laughs> Oh, matapang si Kadugi eh. Di, di, di ako kilala oh. Oh, matapang. Okay. Walang personalan. Trabaho lang. <laughs> Kakagat. Dami mo nang tinda ngayon na ano, ah, uh, tawag dito, ukay-ukay. <laughs> Ayan. Ayan, mga suki natin, ang tinda niya. Ukay-ukay. Baka gusto nyo bumili. Dito lang po yan sa Brokto. Ayan. Ang dami, mga sweater ng bata. Oh. Short. Ayan. Ito, mga bag, mga uniform. Dito po yan sa may malapit sa court, sa Brokto. Dito sa may main road. Ayan, mga kadyang, ayan, suki natin. Ito may binenta mabakal. Ito, bakal. Aloy. Ayan. Oh, good morning, madam.
Pumunta ka na doon?
Di pa, marami ka na bang Wilkins doon?
Ay, iniipon namin kasi.
Ano mga nandun mo? Ha?
Kasi, sa mga abran.
Ano ba nandun mo? Kasi kung po ano, pupunta ako doon.
Ganito.
Ha?
Pupunta ka.
Oh, sige, sige.
Ganito. Dami naman na ano doon.
Oo. Oo, yan, sige. Ay, hindi yan nakukuha ng ano, yan sa soft drinks. Yung ano lang, gin, sa gin lang nakukuha. Sa gin.
Bakit hindi ko kuha?
Sa tindahan lang yung binibinta. Nakukuha lang sa tindahan. Ayan. Ayan mga ka-junk to. Napakaraming bote. Ayan, may mga tapaludo tayo dyan. Binta ng mga sukay natin. Ito, mga plastic. Ayan, mga bubog. Ayan mga ka-junk. Uh, timbangin lang natin. Ara, mga titimbangin ko na to. Ha? Ito na. Titimbangin ko na to. Ayan mga ka-junk. Lumabas na si Haring Araw. <laughs> Mainit na tayo. Ayan. Malapit na tayong... Uh, sige, hi ka, hi ka sa YouTube, hi.
Naka-live ka?
Hindi ito naka-live sa YouTube, oh, makikita ko. So, search mo ako. Oh, ayan mo ako, subscribe mo ako. YouTube, Tony Boy Junkshop Vlog. Ayan. Ayan, search mo ako para para makita ka, para makita ka. Oh, ayan. Ayan mo, isulat mo. Kunin mo yung ballpen, search mo ako. Oh, para subscribe mo ako.
Saan yan? Saan ba yan? Saan?
Oh. Ayan mga ka-junk, malapit na tayo, puno na tayo. Pero dadagdagan pa natin yan din sa is, kabilang street. Meron pa tayong ikutan doon. Ito, makuha tayo mga, yan, may mga yero tayo. Yan, mga karton, mga Wilkins. Ayan, tingnan mo ha, para makita ka doon. Oh, ito ha, para makita ka. Ayan. Ay na, ay na, hi, oh, hi. Oh, ayan.
Kuya, wag!
Sige na, sige na. Ayan. <laughs> Ayaw mo. Ayan na, ilabas mo na, nay.
Ito, may tignan mo nga tayo ng niluluto.
Okay, mainit dito. Labas mo na, nay. Init. Ilan ito bote mo? Bilangin natin. Uy, may basag. Ito. Ayan lang. Mga Wilkins mo, Wilkins.
Saan ba yun? Binibili mo ba ang ganito?
Ay, ano yan, bubog lang yan. Pag mga anim na piraso, piso. Hmm. Mga ka-junk, ito mainit na. Hmm. Dito tayo sa tabing ilog mga ka-junk. Sa tabi ng ilog tayo. Ayan. May mga suki natin dito. Hmm. Ang daming kahoy, mga mangga. Tayo sa tabing ilog. Ayan na, bebe. Ayan na, bebe. Ayan. Talan. Tanggalin natin ito. Bakal to. Oops.
Hmm. Ayan. Ayan, ay, ay. Babawasin natin to. Ay, sorry. Ayan.
Babawasan na lang
Bawasin na lang natin yung ano dito. Uh, uh.
Durabox. Magkano sabi mo sa Durabox, kuya?
Durabox. Ano yan? Limang piso. Durabox. Oh.
Kilo?
Oo. Limang piso. Hmm? Ah, ina naman na. Binenta mo na. <laughs> Ayun, mga, ayun, mga galon mo na yon. Hindi yan? Masira na yon? Yan. Oh, yan, yung nakagilid, yung nakasiksik na. Yung mga nakasiksik doon na galon.
Inaarang pa yan.
Ay, naharang yan. Ay, ah, sinumating ah. Sige, ito na muna. Oh, Emperador, piso yan. Piso, Emperador. Oh.
Dami dito pala, Emperador.
Oh, yan, yan, mga Emperador, piso yan.
Kahit anong size?
Hindi, yung mga, yan, katulad lang nito. Yan, mga katulad yan. Yung mas maliit ng kaunti dyan. Yan, piso yan.
Mga ganito, kuya?
Kaya yan, piso yan. Yung maliit yan, ano na yun, bubog na yun. Huwag mong bitawan, baby. Yan. Hmm.
Inom, inom, ano?
Hmm. Ayan. Ayan pa. Ayan pa, baba mo, baby. Ayan. Baba mo, baba mo.
Sunod na lang yan.
Hmm?
Yung ring.
Ayan, meron pa. Akin na yan, baby. Akin na yan. Yan.
Pag maglinis ulit.
Wala na? Wala na. Ayan, oh, dalawang kilo to. Dalawang kilo. Dalawang kilo. Ayan, mga kadyang, napakadami ng bote yan, mga emperador. Ayan. Ayan, uy. Ito, mga bakal, kalan. Ito, mga barnir. <laughs> Uy. Ibig sabihin, ngayon ka na nawala ng Wilkins. Palagi ka na nagbibinta ng Wilkins sa akin.
Wala na kasi yung anak ko dyan, may ano eh, may bata.
<laughs> Wala na.
Bumibili lagi.
Ah, kaya na kinukuha mo ng Wilkins.
Hmm, lumipat na sa Brooklyn eh.
Hmm. Kaya pala.
Ayun pinang ano ko dito.
Ah. Hmm. Ayan. Napakaraming bote. Plastic. Oh, madaming bote plastic. Siramin ko muna sa ako mo, boy.
Tao ba dyan?
Maluwag-luwag ito sa ako mo, malaki.
Tao dyan? Pwede na lang.
Siramin mo, isaling ko lang doon sa ikara. Ayan. Sige. Wala na daw, boy. Wala na. Ito na lahat. Okay. Sige.
Okay na yung mat.
Ayan. Ayan, ilagay rito, boy. Karton, pwede yan.
Sabi.
Ang dami. Ayan, mga kadyang. Napuno na tayo. Ito pa, may karton pa si Busing. Nakukunin na tayong karton.
Malapit na tayo, makakauwi na tayo mga kajang. Ito na lang yung karton ni Busing yung ano natin, kinukuha. Uh, ano na tayo, punong-puno na tayo. Kunin natin yung karton ni Busing.
Kaya ko na natin mo yung ano yung di ba? Tanggalin. Uy, naka, nagawa ko nga, hindi pa ako
Okay, ito na muna, ito na muna. Oh, eleven point six, eleven point six. Ayan mga kajang, pauwi na tayo. Ayan. Ito yung mga nakuha natin. Punong-puno tayo ngayon. Ayan, napakarami na naman nating karton. Ayan, dami na naman nating karton nakuha. Pero marami tayong sari-sari ano dyan. Bote, plastic, mga bakal. Ayan, mga Wilkins. Ayan mga kajang, mga karga natin ngayon. Punong-puno tayo. Ayan, bye-bye na mga kajang. Ay, tara. Hmm. Ah, bukas, bukas ako dyan. Bukas. Oh. Ayan mga kajang, nagpahabol pa. Nakakuha pa tayo dito sa suki natin. Napakaraming Wilkins. Ayan. Nahabol pa ng suki natin. Ayan. Ayan, pauwi na tayo. Mayroong nagpahabol lang. Ayan, mga Wilkins, napakarami. Ayan.
Thank you for watching mga kajang. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajang. God bless. Bye-bye.